Bumalik si Pangulong Noynoy Aquino sa lalawigan naman ng Bohol ngayong araw na ito. Ininspeksyon niya ang mga estrukturang napinsala ng malakas na lindol nitong Oktubre. Ang ilan sa mga yan ay naayos na. Kaya inaasahang maibabalik din daw ang dating sigla ng turismo sa Bohol. Nakatutok si Teresa Andrada.
Kabilang ang Abatan Bridge sa maraming tulay na nasira dahil sa seven point two magnitude na lindol sa Bohol noong October fifteen. Naparalisa ang transportasyon patungo sa mga bayan ng Maribojoc, Loon, Calape, Tubigon at marami pang iba. Ang Abatan Bridge kasi ang nagkokonekta sa mga bayang ito sa Tagbilaran, ang kapitolyo ng probinsya. Mahigit isang buwan ang nakalipas, ito na ang itsura ng Abatan Bridge. Kanina ininspeksyon ng Pangulo ang itinayong temporary steel bridge ng D P W H. Meron ding itinayong temporary steel bridge sa Tagbuane, bayan ng Alburquerque. Tiniyak ng Pangulo may pondo ng nakalaan para sa rehabilitasyon ng Bohol.
We have to check the figure. It's about five billion plus. But I want to make sure how accurate that is. But the bottom line is the Secretary of the Budget has assured me that the needs of Bohol have already been set aside.
May pondo rin daw para sa pagtulong sa mga lugar na hinagupit ng Super Typhoon Yolanda. Maging ang supply ng kuryente ng probinsya, madaragdagan na raw sa susunod na buwan. Sa ngayon, nakakaranas ng anim na oras na rotational brownout ang mga residente sa Bohol matapos sirain ng bagyo ang dalawandaang transmission towers ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P sa probinsya.
Inaasahan ay sa Disyembre ay magkakaroon na tayo ng zero brownouts o rotating brownouts dito. Kaya tandaan ko, palagay ko yung po Christmas gift ni Secretary Petilla sa inyo.
Ang Department of Tourism Region seven umaasa namang sa lalong madaling panahon ay maisasaayos na ang tourist sites na naapektuhan ng lindol kabilang ang mga simbahang itinuturing na heritage sites. Oktubre hanggang Abril kasi ang peak season o yung pagbisita ng mga dayuhang turista sa Bohol.
The timeline up to two thousand fourteen, hopefully, because we're waiting for the funds. No?
Sa ngayon, bukas na raw ulit ang Loboc River Cruise at Philippine Tarsier Sanctuary. Patuloy naman ang reconstruction ng mga nasirang bahagi ng Chocolate Hills Complex Viewing Deck. Ang mga nasira namang simbahan, unti-unti na rin itinatayo muli. Mula dito sa Bohol, Teresa Andrada, nakatutok, twenty-four oras.